Ang Mother's Day ay isang espesyal na okasyon na ipinagdiriwang sa buong mundo upang parangalan at pahalagahan ang mga ina sa kanilang pagmamahal, sakripisyo at kontribusyon sa pamilya at lipunan. Ito ay isang araw na nakatuon sa pagpapakita ng pasasalamat at pagmamahal sa mga ina, lola, madrasta, tita at iba pang mga ina na gumanap ng mahalagang papel sa ating buhay. Ito ang araw na puno ng pagmamahalan at kaligayahan para sa magpamilya. Katulad ng pamilya Gana na nagdiriwang din ng Mother's Day noong May eight, two thousand eleven. Gayunpaman, ang masayang araw na ito ay may nangyaring hindi inaasahan na sa huli ay nagpabago ng kanilang buhay. Ang pamilya Gana ay binubuo ni Antonio na siyang haligi ng tahanan. Ang ilaw ng tahanan ay si Ana Maria at ang dalawa nilang mga anak na lalaki na sina Tony, sixteen years old at Alfonso, nine years old. Sila ay nakatira sa Tustin, California. Dati sila nakatira sa Pilipinas, ngunit pagkatapos ng retirement ni Antonio bilang kolonel ay lumipat sila sa U S noong two thousand seven. Noong nasa U S ay kumuha sila ng franchise ng U P S Mail Center na pinamahalaan ng mag-asawa. Sila ay masayang pamilya at mahal nilang isa't isa. Gayunpaman, noong October two thousand ten, ang ina ni Ana na si Evelyn Magno ay nakatanggap ng tawag sa telepono mula sa kanyang anak. Inihayag ni Ana na siya at si Tony ay pumunta sa hospital kung saan ay pinaalam sa kanya ng kanyang doktor na siya ay may cancer. Halos hindi makapaniwala si Evelyn sa ibinalita sa kanya ng anak. Sobra siyang nalungkot at naawa kay Ana. Kaagad siyang nag-book ng ticket papuntang California para makasama ang anak. Si Ana ay na-diagnose na may stage two breast cancer. Niresetahan siya ng iba't ibang gamot para gamutin ang kanyang kondisyon. Gayunpaman, nung inumpisa na ang pagpapainom sa kanya ng mga gamot, ay nag-alala si Evelyn. Dahil nung ni-research niyang iba sa mga gamot ay nakita niya na maaring magdulot ito ng hallucinations at depression. Sa tuwing umuuwi si Ana galing sa hospital para sa kanyang check-up, ay lagi niyang sinasabi sa ina at sa asawa na okay lang siya at maayos ang kanyang kondisyon. Ngunit noong December two thousand ten, ang kanyang ina ay bumalik sa Pilipinas at naniniwala na maayos naman ang kalagayan ng kanyang anak. May eight, two thousand eleven, Mother's Day, ang pamilya ni Ana ay sinigurado na mapapasaya nila siya sa espesyal na araw na yon. Si Antonio ay nagluto ng masarap na pagkain para kay Ana. Samantalang sina Tony at Alfonso naman ay nagbigay ng regalo sa kanilang ina. Ngunit sa kabila ng kanilang mga ginawa ay parang hindi masaya si Ana dahil na din sa lumalala niyang sitwasyon. Pagkatapos nilang mag-celebrate ng Mother's Day, ay dinala na siya ni Antonio sa kanilang kwarto para makapagpahinga. Samantalang ang magkapatid na Alfonso at Tony naman ay naiwan sa sala.
Makalipas ang ilang oras ay nakarinig sila ng malakas na kalabog. Sa simula ang akala nila ay nahulog ang T V mula sa pagkakabit nito sa pader. Pagkatapos ay sinabi ni Alfonso na nakaamoy siya ng pulbura. Agad na tumakbo si Antonio at Tony sa kwarto kung nasaan si Ana para tignan kung ano ang nangyari. Ngunit pagkabukas nila ng pinto ay nakita nila si Ana na may hawak na baril at nakatutok sa kanila. Sinubukan na agawin ni Antonio ang baril kay Ana, ngunit nung akma na itong lumapit ay agad niyang binaril ang asawa at tinamaan ito sa dibdib. Nung nakita yon ni Tony ay agad siyang tumakbo papuntang backdoor. Pero tumigil siya nung maalala niya na nasa bahay pa si Alfonso. Sinubukan niyang hanapin si Alfonso, ngunit nung pabalik na siya sa sala ay nakita niya ang kanyang ina na naglalakad palapit sa kanya na may hawak na baril. Binaril siya nito at tinamaan siya sa kamay. Nang mapagtantong buhay pa siya ay agad na kinuha ni Tony ang kanyang telepono at lumabas ng bahay. Kasunod ay agad siyang tumawag sa nine one one.
Hello?
Help! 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 My mom shot me with a gun!
Sorry?
My mom, my mom shot me with a gun!
No, sir, you're talking too fast. I can't understand you.
My mom shot me with a gun.
No, I understood that, but I need the address.
I'm bleeding. I'm bleeding all over the floor.
Pagkatapos niya makatawag ay tumakbo ito sa kanilang mga kapitbahay at humingi ng tulong. Nung makita nila ang sitwasyon ni Tony ay tumawag din sila sa nine one one. Agad na dumating ang police officer na si Todd Hilton. Sa labas ng bahay ay makikita ang katahimikan, kaya mas lalo siyang nag-alala sa mga taong nasa loob. Habang papasok siya ng bahay ay nakita niya na lumabas si Alfonso na may dalang baril sa kanyang mga kamay. Sinabihan siya ng officer na ibaba ang hawak na baril, ngunit hindi ito sumunod. Pagkatapos ay inulit ng officer na kausapin si Alfonso na ibaba ang baril at sumunod na ito. Dahil sa takot ay tumakbo si Alfonso papunta sa kanilang kapitbahay. May dumating na isa pang officer at pareho silang pumasok sa bahay. Inisa-isa nilang suriin ang mga kwarto para makita kung may tao pa ba doon. Pagkapasok nila sa isang kwarto ay nakita nilang mag-asawang Ana at Antonio na parehong nakahiga sa sahig na parang magkayakap at puno ng dugo ang kanilang mga katawan. Nung nilapitan nila ito para i-check kung may pulso pa, ay narinig nila na umiyak si Ana. Ang buong akala ng mga police officer na pareho silang mga biktima. Ngunit nung bumukas ang mata ni Ana ay agad siyang tinanong ng mga pulis kung sino ang gumawa ng pamamaril. Agad na sumagot si Ana na, "I did this, please kill me." Doon nila nalaman na si Ana pala ang suspect at ang mga dugo sa kanyang katawan ay kay Antonio. Kasunod noon ay agad na dinala si Ana sa hospital, ganon din si Tony.
Dahil sa ginawa ni Ana ay binawian ng buhay si Antonio at sugatan naman si Tony. Mabuti na lamang at nakaligtas si Alfonso at hindi ito nabaril. Balak pa sana ng ina ni Ana na sorpresahin siya nung araw na yon. Ngunit habang nag-aantay ito ng kanyang flight pa California ay tinawagan siya ng isa sa mga anak ni Antonio sa una nitong asawa tungkol sa nangyaring krimen at ang pag-aresto kay Ana. Sa hospital ay nagsagawa ng interview ang mga pulis kay Ana. Sa oras ng kanyang interview ay nakita ng mga pulis na wala pa siya sa kanyang katinuan. Nung maayos na siyang nakausap ay sinabi ni Ana na dalawang linggo na niyang gustong gawin ang pamamaril, ngunit nauunahan lagi siya ng takot at naniniwalang hindi niya kayang gawin yon. Pinaputok muna ni Ana ang baril sa kisame para pumasok ang kanyang mag-ama. Unang pumasok si Antonio kaya yun ang una niyang binaril. Kasunod noon ay ang dalawang anak niya sana ang isusunod. Ayon sa ina ni Ana na kaya niya nagawa yun ay dahil sa epekto ng pag-overdose nito sa kanyang mga gamot. Yun umano ang naging dahilan kaya siya ay nakagawa ng hindi kanais-nais na gawain at nawala din ito sa kanyang tamang pag-iisip. Kasunod ng pag-aresto kay Ana ay ininterview din si Alfonso. Ayon sa kanya na nung narinig niya ang putok ay agad itong tumakbo sa kanyang kwarto para magtago. Nung tumigil na ang pagputok ay agad daw siyang tumakbo sa kwarto ng kanyang mga magulang. At doon niya nakita ang kanyang mga magulang na nakahiga na sa sahig at naliligo sa dugo. Nung narinig niya na dumating na ang mga pulis ay kinuha niya ang baril at agad na lumabas. Pagkatapos maaresto ni Ana ay pinasok siya sa kulungan at doon na din niya kinumpleto ang kanyang chemotherapy. Taong two thousand thirteen ay nagsimula ang kanyang trial. Sa trial ay pinaglaban ng kanyang defense attorney na siya ay may delirium at psychosis na bahagyang sanhi ng kanyang cancer treatment. Ayon sa abogado na ang kanyang mga gamot at prescription ay ang dapat na sisihin. Ngunit saad ng prosecution na, "Your heart can break for people who are depressed, but murder suicide should never be an acceptable way of dealing with those feelings. As a society, morally and legally, murder suicide should never be an option." Noong April two thousand thirteen ay napatunayang guilty si Ana sa kasong first-degree murder at two counts ng attempted murder. Noong June two thousand thirteen, nag-request naman si Tony sa prosecution na babaan ang parusa ng kanyang ina. Kaagad namang dinowngrade ang kanyang conviction. Mula sa first-degree murder ay ginawa na lamang itong second-degree murder. Kalaunan, si Ana ay senentensyahan ng forty years to life in prison. Sa panahon ng kanyang hatol ay sinabi niya na no words can describe the pain of my loved ones and the pain of my husband loved ones are feeling. This tragedy does not make sense to me. I feel very terrible and I'm deeply and truly sorry. Ikinulong si Ana sa California Institution for Women sa Chino Riverside County. Siya ay eligible for parole sa taong two thousand thirty-six.
Pagkatapos niyang masentensyahan ay may ibang tao na nagsabi na hindi siya dapat makulong dahil kaya niya lamang nagawa yun ay dahil sa nag-deteriorate na mental health at adverse effect ng kanyang mga gamot. At hindi niya plinano na patayin ang kanyang buong pamilya. Hiniling pa nila na sana siya ay dalhin sa psychiatrist para matulungan na maiayos ang kanyang mental health imbis na ikulong. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!